Hunter x Hunter, ang nilalang sa anino. Sa unang pagkakataon, matapos ang laban kay Brion, hindi ang mga kalaban mula sa labas ang kinaharap ni Gon, kundi ang nilalang na tila isinilang mula sa kanyang sariling anino. Habang pinipilit pa ring kontrolin ni Gon ang bigat ng Jajanken: Eclipse, isang mahiwagang nilalang ang lumitaw mula sa kadiliman. Ang aura nito ay kakaiba, tila nakakabit mismo sa enerhiya ni Gon. Ang kalabang ito ay hindi basta-basta. Ito ba'y tunay na halimaw, o refleksyon lamang ng bagong kapangyarihan ni Gon? Tara, intro muna tayo.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Mabigat ang bawat hinga ni Gon, habang nakatitig sa nilalang na dahan-daang sumusulpot mula sa anino. Ang anyo nito ay malabo. Parang usok na nagkakakulay, ngunit may dalawang pulang mata na kumikislap, tila apoy na naglalagablab sa dilim. Gon, mahina ngunit mariing bulong ni Killua. Yung aura niya, kapareho ng sayo. Namilog ang mata ni Gon. Hindi maaaring totoo, ngunit ramdam niya. Ang bawat tibok ng puso niya ay sabay na tumutunog sa pag-uga ng aura ng nilalang. Parang sila'y iisa. Anino ko ba talaga siya? Bulong ni Gon, habang nanginginig ang kamay. Sa bawat pagkislot ng kanyang daliri, gumagalaw din ang nilalang, na para bang ginagaya ang kanyang kilos. Ngunit bigla itong ngumiti, isang ngiting puno ng pangungutya. Hindi ako basta anino. Ako ang kapangyarihang nais mong itago, ngunit pilit mong ginising. Ang Eclipse. Umangat ang hangin, at ang aura ng nilalang ay biglang sumabog, naglabas ng halimaw na enerhiya na nagpayanig sa paligid. Napaatras si Killua, nanginginig man ay pumwesto siya sa harapan ni Gon. Kung siya ang kapangyarihan mo, kung ganun, ako ang haharang. Hindi ko hahayaan na lamunin ka niya, Gon. Killua, huwag! Sigaw ni Gon, ngunit huli na. Tumalon ang nilalang, ang mga kamay nito'y puno ng aura na kulay itim at bughaw, eksaktong refleksyon ng Jajanken: Eclipse. At doon nagsimula ang unang sagupaan, hindi laban sa halimaw ng labas, kundi laban sa aninong isinilang mula sa mismong kaluluwa ni Gon.